Magandang araw po mga kakapwa. Dito po tayo ngayon patungo sa tahanan ng ating mga alagang pusa. Ganda naman ng mga bulaklak. Ayan po, maganda po ang sikat ng araw sa araw na ito. Ayan. Ayan, dami bunga na sampalok oh. Ito lang po yan sa harapan ng tahanan ating mga alaga. Morning! At andito po tayo ngayon sa The Two Angels. Ayan, oh. Oh. Maglalaro na ba ang The Two Angels? Uy! Uy! Lumukso na agad yung isa. Ito kaya? Mukhang ayaw, ah. Isara ko na nga. Isara ko. Isasara ko na yan. Isasara. Oh, <laughs> takot. Napakasikat po ng ating araw, mga kakapwa, sa araw na ito. Ayun, no? Inunahan ka na ng kapatid mo doon, no? Two Angels, oh. Ayun na siya, oh. Mga kakapwa, ayan. Ako, excited na. O, kakain na. Baba! Oo, ayan. Kain na. Dali. Ayan po, kakain na po ang ating mga alaga. Ang ating The Two Angels. Ayan po, kumakain na po sila, mga kakapwa.